So hanggang sa yung five hundred, lumobo ng lumobo.
Talaga? Talaga. That was remarkable.
Yes.
Kasi etong S K Ventures, ayan, yan yung logo sa likuran mo. Ibig sabihin, is it right to put it in this way that the S K Ventures started with that five hundred pesos?
Yes, yes.
And of course, the learnings na meron ka, the attitude na na-establish.
Eh, mm, mm, mm.
Mashallah, no? That's really inspiring.
<laughs>
Maraming taong uh, gustong pumasok sa negosyo pero walang enough na kapital.
Capital. Oo, oo, oo.
And yun na yung pumipigil sa kanila. They don't even give it a try kasi walang pera.
Mm, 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 mm. Yes, tama.
But imagine, five hundred pesos.
Mm, mm, mm.
But look at now, S K Ventures. Wow.
<laughs>
Pag sinabing S K Ventures, ilang negosyo ang meron dyan ngayon?
As of now, meron akong anim.
Entrepreneur, content creator, and a member of the Golden Fam. He turned small ventures into thriving businesses. And now, he is bringing Mubarak Halal Frozen Food here in Cotabato City. Let us welcome Kuya Sab. <laughs> Kumusta?
Alhamdulillah, sallallahu assalamualaikum.
Uh, alhamdulillah, you look great today.
Thank you, thank you.
Uh, kasi madalas nakikita kita, naka-t-shirts lang, no?
Yes.
Uh, paulit-ulit na t-shirt.
<laughs>
Ganun ba pag negosyante?
Oh, kasi 'di ba, sabi nila pag negosyante ka parang wala ka ng time sa ano mo eh, 'di ba? Sa pananamit mo, sarili mo kasi araw-araw kang yes, araw-araw kang busy.
Uh, busy.
And alhamdulillah today talagang pinaghandaan ko itong AmiGani Talk.
Uh, ikaw ba as content creator, kung uh, bibigyan mo ng percentage yung bashers among your audience, mga ilang percent ba?
Mm. Ano, lately, lalo na nung ano, nung panahon ng pagkuha kay dating Pangulong President Duterte, no, nung pumunta na ano siya sa Netherlands, may pinost ako, siguro mga ninety percent ang bashers.
Mm-mm. Ang basher. Na,
Pero hindi siya mga hindi ko sila followers. From other places sila, hindi sila taga dito sa atin sa BARMM region.
uh, okay, oo. Mm-mm.
Then after that, na ano ko naman din na ang dami rin palang nagmamahal kay Kuya Sab.
Mm-mm.
Ang dami rin palang mga followers na sumusuporta sa akin.
Mm-mm. Mm-mm. Nothing wrong expressing your uh, feelings na sa totoo lang naman yun na siguro maraming naka-relate sa iyo na para tayong kinuhaan ng tatay, even I.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Pero ganun talaga, no? Hindi lahat eh pare-pareho.
Mm.
How do you handle uh, criticisms?
Noon, talagang nilalabanan ko eh.
Mm-mm.
Siyempre, bago pa tayo as content creator, hindi pa tayo sanay sa bashing.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, talagang nagre-reply ako. So, ngayon, hinahayaan ko na lang.
Mm-mm.
Kung nagko-comment sila, hindi ko dinidelete kasi siyempre, engagement yon. Pero hindi ko na lang nire- nire-replyan.
Oo.
Piling-pili yung mga nire-replyan ko, yung tipong sa tingin kong deserve nilang replyan. So, yung iba naman, kung talagang wala nang kwenta yung mga inaano, kino-comment, talagang binablock ko agad sa aking Facebook page.
Mm-mm. Mm-mm. Block talaga.
<laughs> Oo.
<laughs> Mahirap, no? Mahirap maging content creator, no?
Oo. Mm, so,
Kasi once binuksan mo yung sarili mo sa publiko, then open ka din sa anything na pwedeng isipin ng tao at ibato ng tao.
yes. Mm, mm, mm.
Ngayon, paano mo pinagsasabay Yung negosyo and content creation?
Alam din ito ng mga followers ko, no, ang page ko before is Everything in Cotabato.
Mm. Oo, oo.
So, yung Everything in Cotabato, napaka-limited lang yung aking pinopost doon.
Mm.
Usually, mga ano lang, mga businesses sa Cotabato, events. And then, na-realize ko na yun nga, napaka-limited. And advice mo na rin na uh, sulad, no, na gawin ko siyang medyo personal, yung ano, para lumawak yung, uh, yeah, lumawak yung scope.
Oo. Mm. Scope.
And then, kaya siya naging Everything with Kuya Sab. So, ayun, alhamdulillah, may mga invitations na rin from other places.
Mm.
So, hindi na lang sa Cotabato City.
Mm.
So, hanggang sa naging Kuya Sab na siya. Personal na siya.
Unlimited na yung scope nun.
Oh, so, ngayon, ang nangyayari, na-handle siya na maayos kasi kahit mga personal ano ko, is nag nagiging content na rin siya.
Mm. Mm. Nakakatulong siya to promote and grow your business.
Yes, alhamdulillah.
Pag-usapan natin yung buhay negosyante. Papaano to nag-umpisa?
That's two thousand eight yata. Yeah, two thousand eight, pinasok ko na yung pagnenegosyo.
Mm.
Pero hindi siya ganun kalaki.
Mm.
Kasi grabe, sobrang nakita ko yung <laughs> hirap ng family kasi that time is dinadialysis si ina.
Mm. Mm.
And then may pwesto kami sa super.
Mm.
Then si ama naman is instead na yun nga mag-focus sana sa business, is doon na yung attention niya sa nanay ko. Talagang nag-decline yung negosyo. Sabi ko, paano ito? Alam naman natin ang pagdadialysis before ay di ba sobrang gastos.
Hirap, no?
So nakita ko si ama, mga kapatid ko, kahit saan humihingi ng tulong. Then na-witness ko yung mga rejections, ganyan. So sabi ko, ang hirap maging mahirap.
Mm.
Ang hirap ng walang pera. Third year high school ako. So may pwesto nga kami sa super, no?
Mm.
Then sa isang sulok doon, doon ako nagsasabit ng mga puyutan, <laughs> duyan.
Mm.
So nagbebenta ako ng duyan. Yung kinikita ko doon is nakakatulong sa pag-aaral ko. And then pagka-college ko naman, usong-uso before ang varsity jacket. So yun, nagbebenta ako, ang mga customer ko from Cotabato City, U S M, kasi U S M ako nag-aaral before.
Oo.
And then may mga customer din outside uh, Cotabato City.
Mm.
Sa Facebook ako uh, nagpo-promote ng mga paninda ko. Doon ko nakita yung grabe yung impact, grabe yung lakas ng digital marketing.
At the age of fifteen, nagbi-business ka. What was your mindset?
<laughs> Ako yung taong talagang may target ako sa ano ko eh.
Mm.
For example, at the age of twenty-five, kailangan kasal na ako.
Ah, okay.
At the age of twenty-six, kailangan may business na ako. At the age of thirty, kailangan may sasakyan na ako.
Okay.
At the age of forty, kailangan may bahay na. So meron akong tina-target.
May goals.
May goals, so
Saan mo natutunan yun?
siguro sa school na rin. Pag ang kasama mo sa classroom ay puro mga business ad students, magkakaroon kayo ng sharing of ideas.
Mm. Mm. Oo, sa bagay kasi marketing yung course nyo, right?
Oo. Mm.
Nabanggit mo kanina na may goal setting ka kung kailan ka ikakasal. Kailan ka nga kinasal?
Yeah, twenty-five years old ako, kinasal ako.
Okay, so na nakuha mo yung target.
Uh, nakuha ko.
Okay, tapos after your wedding, nagtrabaho ka sa abroad, right?
No, before. Before pa, nag-abroad na ako.
Ah, okay. Tapos ano yung mga nakuha mong skill sa abroad na nagamit mo sa mga business mo ngayon?
Okay. Ayun, nung nasa Saudi ako, actually nagtatrabaho ko sa isang coffee shop.
Mm-hmm.
Isa akong wait, naging waiter, naging barista, sales associate.
Okay.
Kasi yung pinagtatrabahuan ko ay may coffee shop sila, may cake shop.
Mm.
So, bina- napa- napasok ako sa mga branches na yon.
Okay.
And then, pag-uwi ko ng Pilipinas, di ba, ang business ko ngayon is uh, more Arabian oh, food, nasa food tayo na Arabian, oh yeah, biryani.
Biryani.
So, natutunan ko yon sa mga kasama ko sa accommodation. Kasi sa accommodation namin, pito kami lahat, dalawa lang kaming Pilipino, the rest is Indian na.
Mm. Mm. So doon mo nakuha yung pagluto uh, ng biryani.
Indian national. Yes. Oo, kasi halos araw-araw, biryani, kabsa ang kinakain namin.
Biryani.
So very familiar na doon sa ano, sa lasa, sa process.
Uh, uh, process.
Oo.
And it's good kasi ang biryani nag-originate, tama ba, sa India?
Yes.
At yung mga Indian talaga yung nagluluto ng best biryani.
India, India. Oh, yes.
Tapos nagkaroon na lang ng ibang version, no, sa ibang lahi.
Uh, yes.
Lashira was the game changer.
Oo. Yes.
No? Yan yung business mo ngayon, Lashira Kitchenette.
Lashira.
Catering services siya.
Catering services.
Pero before nagkaroon ng Lashira, nag-fail pa yung dalawa mong...
Yes. Meron ako ano, sa Delicious Fries.
Okay.
<laughs> So, may pwesto ako sa may harap ng N D U before. Yun yung pinaka-first na business ko na physical store.
Okay.
Sa utak ko nun, parang ang dali lang magkaroon ng physical store kasi malakas tayo sa social media.
Mm-hmm.
Hindi pala ganun ang labanan pag may physical store ka.
Mm.
Hindi porket na malakas ka sa social media, eh malakas ka na rin sa...
Physical store.
Yeah.
Mm.
So, yun, nag-fail. Tapos nag-try ulit. So, nagkaroon na ako ng ano, Destiny.
Destiny.
Yeah, mga milk tea naman siya and barbecue.
Okay. Mm.
So, yun, nag-ano na naman. So, kaya pumasok si Lashira Kitchenette.
Okay, okay.
Ganun lang, hindi lang talaga tumitigil sa paghanap ng ano.
Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang.
Ano yung lessons na nakuha mo from your two failure business that you think na nagamit mo para kahit paano eh, tumakbo at mag-grow yung business mo ngayon, The Lashira Kitchenette?
Hindi pa ganun kahasak. Sa dalawang, dalawang businesses ko na yun, ang sa utak ko lang, marunong ako magnegosyo, kailangan mag-open ako ng negosyo, ng business. Pero napaka-importante pala ng mga trainings and seminars.
Okay.
Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa M T I T dahil ang dami lang in-offer, ang dami lang invitations nung may Lashira na, ang daming invitations ng mga seminars, trainings, paano gumawa ng financial statement, paano i-handle ang isang negosyo, isang business.
Mm. Okay.
So malaking tulong sa akin yung mga trainings and seminars.
Exactly.
Mm.
So, hindi enough na gusto mo lang mag-business. You have the means, eh, pwede na.
Yes. Kailangan, yeah, kailangan, kailangan inaaral talaga.
Kailangan mong inaaral. Uh, what made you decide to sell Arabian foods like biryani?
Yun nga, nasabi ko, nabanggit ko yung dalawang businesses ko is fries, uh, barbecue, milk tea.
Mm-mm.
Sabi ko, galing ako ng Saudi.
Okay.
So what if itry ko ang Arabian ano, cuisines?
Mm-mm.
So ngayon, pandemic eh. Nung pandemic, grabe ang online selling.
Oo.
Sobrang lakas. So nag-start ako sa Kubus, pita bread.
Okay. Okay.
Actually, yung capital ko is five hundred pesos galing pa sa pinsan ng asawa ko. <laughs> Inutang.
Talaga?
Oo, inutang ko yung five hundred pesos.
Oo, oo.
Bumili kami ni Missus ng harina, uh, lahat ng ingredients para makabuo ng pita bread.
Mm. Mm, mm.
So yun, nag-start ako pita bread, then shawarma.
Okay.
So ang daming ano, nung pandemic kasi, ang daming mga nagpo-post ng mga, uso masyado yung pag kumain ka, may mga feedback, ganun, no? So na-experience ko yun, nagbigay sila ng mga feedback sa aking shawarma sa pita bread.
Mm. Mm.
So hanggang sa yung five hundred, lumobo ng lumobo.
Talaga? Talaga. That was remarkable.
Yes.
Kasi etong S K Ventures, ayan, yan yung logo sa likuran mo. Ibig sabihin, is it right to put it in this way that the S K Ventures started with that five hundred pesos?
Yes, yes.
And of course, the learnings na meron ka, the attitude na na-establish.
Uh, mm, mm, mm.
Mashallah, no? That's really inspiring.
<laughs>
Maraming taong, ah, gustong pumasok sa negosyo pero walang enough na ka-, kapital.
Capital. Uh, uh, uh.
And yun na yung pumipigil sa kanila. They don't even give it a try kasi walang pera.
Mm, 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 mm. Yes, tama.
But imagine, five hundred pesos.
Mm, mm, mm.
But look at now, S K Ventures. Wow.
<laughs>
Pag sinabing S K Ventures, ilang negosyo ang meron dyan ngayon?
As of now, meron akong anim.
Wow.
Uh, Lashira Kitchenette and Catering Services, Mubarak, Fresh Food, Swedish Massage, uh, Maulana Rentals.
Sige, let's enumerate. First is, okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun, yun yung tables and chairs na rentals natin.
Okay.
So may Zen Fashion Salon, and then Frozen Master.
Okay. Wow. Wow. Kasama mo lagi sa journey, your wife.
Yes.
Papaano kayo nakapagtulungan?
Nakikita nila lagi na ako yung sobrang ano, no, nagpupursige magnegosyo, pero behind that, si Missus talaga ang nasa likod ng mga sacrifices na ito.
Wow. Wow.
Hindi ko talaga magagawa ang mga bagay na to kung hindi dahil sa suporta niya.
Mm. Mm. Mm-mm.
Kasama ko siya lagi. Dati no, nagmumotor lang kami, sira-sira pa yung motor <laughs> namin. Nagmumotor kami, umulan, umaraw, tapos gising ng madaling araw.
Mm.
Sobra, sobra yung pinagdaanan. Pero alhamdulillah, kahit papano, na survive naman at, at yun, kasama siya lagi.
May kasama. Ano, every man's achievement behind that is a great woman.
Yes.
Sa dami ng negosyo mo, kasi diversified yon.
Mm.
Paano mo yun minamanage?
Kailangan yung may duplicate ka eh.
Okay.
So, for example, sa spa, hindi ko na kailangan pumunta ng spa para magbantay doon or magtrabaho. May taong pinagkakatiwalaan na mag-manage ng spa.
Mm-mm. Okay.
Tapos kami is magkano na lang, uh, monitor na lang.
Okay, okay.
So, ganun yung nangyayari.
So before we proceed, let's have Ami break.
So, mabilisang tanong at isang mabilisang sagot. Alright?
Okay, okay.
Business or vlogging?
<laughs> Business!
Okay. Online selling or physical store?
<laughs> Online selling.
City life or province life?
City life.
Biggest business inspiration?
Cheraf.
Sharaf. Oh! Favorite Maguindanaon dish?
Tinomis.
Tinomis. Okay. Work hard or work smart?
Work smart.
Favorite local restaurant except Lashira?
Diners on Street.
Dream travel destination?
Mecca. Although doon ako galing pero gusto pa rin bumalik doon.
If you could have dinner with any entrepreneur, who would it be?
Lalayo pa ba tayo? <laughs> Golden Fam, puro mga business-minded.
Oh, <laughs> uh, sige.
<laughs> Puro mga businessman.
One word to describe your business journey.
Roller coaster.
Okay.
<laughs>
If you could swap lives with one person for a day, who would it be?
Amigani.
Oh! <laughs>
<laughs> Sobrang talino.
Oh, hindi mo gugustuhan. <laughs> Early bird or night owl?
Night out.
Night owl. If not business, what career would you pursue?
Ah, pangarap ko talaga maging C P A.
Oh, talaga. Wow! So how was it? <laughs> Masaya pala mag-restaurant. <laughs> After the Ami break, let's do the Ami Spotlight. So kanina, ask me instantly. Ngayon naman, answer me intelligently.
Uh,
Ah, so choose only three.
<laughs>
Pili ka. Isa lang muna. Then, basahin mo.
if you have to start a new business today, what would it be? Ah, okay.
Ah, okay. Ano yan?
Gusto ko hardware.
Bakit hardware?
Oh, kasi grabe ang Cotabato City ngayon.
Ah.
Sobrang ganda ng, ah, ano ng ekonomiya ng Cotabato, no?
Mm-mm.
Ang daming pinapatayo.
Okay.
So sa tingin ko hardware ang best business today.
Okay. Okay, good.
Mm.
Sige.
If you had to eat one dish for the rest of your life, what would it be? Sakurab.
Sakura. <laughs>
Mm. Paborito ko talaga ang sakurab.
Okay. So you love spicy food.
Mm.
Okay, sige. Next question, last.
What's one thing people always get wrong about you?
Oh, yun!
Yun.
Sige, ano?
May mga ano kasi tayo, no, yung intention natin ng maganda.
Ah, ah.
So, minsan sa ano yung impact niya sa ibang tao is iba yung ginagawa natin, so nami-misinterpret. Ako lagi.
Okay. Okay. Ano ba yung misconception ng tao sa'yo?
Pangit ang ugali ko.
Ah, ah, ah. Ako, I would uh, attest, no? Na si Kuya Sab, mabait po talaga to. Now, let's proceed. Naku, dami kong pakulo ngayon. No?
<laughs>
Let's proceed sa Ami Time. I went to random people. So, etong tanong na to are from the public.
Okay.
Sab, may tanong ako sa'yo, paano mo dinideal ang competition, especially on food industry?
Pinakauna talaga, boss, is focus lang sa negosyo. Mag-focus tayo sa mga marketing strategies natin, paano natin mai-promote yung ating product. So, wag tayo doon sa siraan ng negosyo ng iba para lang umangat tayo. Kasi at the end of the day, naniniwala ako na may kadar. Kung para sa'yo ang isang blessings, para sa'yo ang isang riz-, ang rizki, para sa'yo, Para sa, para talaga sa'yo yan, hindi yan maagaw ng kahit sino.
Okay, thanks Tripoli. Next question. Ah, panoorin mo to.
Kuya Sab, anong advice mo sa akin na gustong magnegosyo pero walang kapital?
There is no such thing talaga na libre.
Mm-mm. Okay.
Pag pinasok mo ang mundo ng pagnenegosyo, may lalabas ka talaga na kapital. Di ba ako nga five hundred pesos <laughs> inilabas ko.
Okay.
Pwede kang magnegosyo ng kahit wala kang kapital via pwedeng reselling.
Mm-mm.
Sinasabi lang reselling.
Okay.
Before, um, pag may mga nakikita akong post na mga post na mga negosyante, no, sa aking uh, newsfeed, nire-repost ko siya sa Facebook ko.
Mm-mm. Mm-mm.
So, through reselling, pwede palang magbenta. So, pag nakuha ko yung bayad ni customer, pwede kong i-remit na dun sa seller.
Okay.
So, yung profit na lang kukunin ko.
Exactly. Pag gusto mo, may paraan.
Na may paraan.
Pag ayaw, maraming rason.
Well, yes.
Yun, no? Thank you sa mga nagbigay katanungan, no, sa ating guest today. Speaking of Mubarak, can you give us a little bit background, no?
Mm-hmm.
Kung ano ba tong Mubarak?
Itong Mubarak Fresh Food o Mubarak Frozen Food talaga is galing ng Caloocan City.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito ay pagmamayari ni late Ustad Ahmad Javier.
Okay.
So, nung nawala si Ustad Javier, so ang nag-manage na nung kanilang negosyo, nagpatuloy ay yung kanyang asawa na si Ma'am Johaina Javier.
Mm.
So, sa ngayon, marami silang branches all over the Philippines. At dito sa Cotabato, actually meron ng branch noon dito sa Cotabato before pandemic pa.
Mm-mm.
So, nag-stop sila.
Mm-mm.
Then, doon na ako nag-ano, simula nung nalaman ko na nag-stop sila, talagang nag-message ako sa kanilang ano, Facebook page na baka pwedeng ibalik ko sa Cotabato.
Mm-mm.
Pero ibalik sa Cotabato si Mubarak.
Okay.
So ayun, alhamdulillah, nga this year, ano last year pa pala nag-start na pumayag sila na i-ano ko si Mubarak dito sa Cotabato.
Mm. Okay. Ano ngayon yung meron kay Mubarak na hindi mo makikita sa ibang, uh, frozen goods?
Yes. Known si Mubarak uh, sa mga sausages, yung mga hotdog, uh, longganisa.
Mm. Okay. Mm.
Sa panahon ngayon, pag Muslim ka, medyo ano ka sa, di ba, hesitant ka, sa, parang halal ba ito?
Hesitant ka.
Pero si Mubarak talagang sigurado tayo kasi yes, one hundred percent halal certified siya.
hundred percent. The opening will be on April twelve.
April twelve.
Ano yung ini-expect ng mga tao sa opening ng Mubarak?
Uh, usual ano lang, usual opening lang siya.
Okay.
Normal, normal opening lang siya. So yun, papasok sila dito, makikita nila yung mga lahat ng mga products na meron sa Mubarak Fresh Food.
Mm.
Pero ang difference lang natin sa ibang branch dito is may mga tuna products tayong i-offer.
Mm. Mm. Okay.
So yan, may mga tuna panga, uh, calamares, mga sisig tuna, so mga ganyan. Then may mga frozen pastries din, croissant. May tinapayan tayo dito by Ami Gani.
Ah, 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 by Amiga.
So sa lahat ng mga gustong bumili ng tinapayan, maliban sa Empress Tea, pwede kayong dumiretso dito.
Dito na. Ah, pero, okay, okay, okay.
<laughs>
Pwede na dito. Alright. Alam mo, nakakatuwa na yung Mubarak kasi ah, when you started selling Mubarak products, di ba?
mm.
You have launched the Halal serie na mga videos mo na lagi kong ina-appreciate kasi pinapakita mo doon yung Humble beginning.
Yeah, yun, yun. Uh, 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 uh.
And ngayon nga may physical, di ba?
Alhamdulillah.
May physical store na.
Na.
At uh, kayo yung authorized lang na distributor dito sa Cotabato City.
Yes. Mm. Mm.
Mashallah. No? Alam mo yung uh, nakikita mo yung struggle. Di ba masarap kumita ng halal?
Yes, alhamdulillah. Sobra, sobrang sarap kumita ng halal. <laughs>
<laughs> Inspiring. Hindi lahat ng success eh pwede mong, alam mo yun.
Oo, mahabang kwento yan. <laughs>
Ngayon, Sulod, no, a lot of aspiring entrepreneurs, bata, estudyante, or even mga tapos naman na mag-aral pero gusto magnegosyo, but they are afraid of failure.
Mm. Mm. Mm.
Ano yung advice mo sa kanila?
Hangga't hindi ka kasi magsisimula sa pagnenegosyo, hindi mo alam kung magfe-fail ka or magsasucceed yung negosyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Just start. Yun lang.
Okay.
Magsimula ka lang. Kasi pag nagsimula ka, pag nag-fail ka, huwag kang sumuko. I-pursue mo pa rin. Kasi darating na darating at darating talaga para sa iyo yung ano, yung ibibigay talaga ng Diyos.
Exactly. Mm-mm.
Kasi ang Diyos naman, <laughs> sabi nga, hindi, hindi natutulog ang Diyos. Nakikita nila yung mga ano natin, sacrifices natin.
Mm-mm.
So yun, naniniwala ko na ibibigay din talaga ng Diyos ang para sa atin.
Fear of failure is para na rin fear of success.
Yeah.
Di ba? Kasi part kasi siya eh. Oo, you fail, you learn.
Mm.
Kahit tanungin po natin yung ibang mga successful, no, sa kahit anong bagay, no, hindi lang sa business, sa career, no, sa politika, or hindi talaga ganun kasimple.
Mm. Mm.
<laughs> Matagal yung proseso, pero every step counts.
Mm.
Invite mo sila so that, uh, to support your business. At saka sa opening na rin ng Mubarak.
Ayan. Yes. Assalamualaikum uh, mga sulad. So iniimbitahan ko kayo na pumunta at ma-witness ang ating grand opening ng Mubarak Fresh Foods dito lamang sa M B R H, Cotabato City. Tabi lamang kami ng By Majesty Bodega. So kung kayo ay naghahanap ng mga halal frozen foods, punta na kayo dito sa Mubarak Fresh Food Cotabato City Branch.
Alright. Thank you, Sulad. Thank you for sharing your story. No, uh, inshallah, sana ay maraming ma-inspire, no, na mag-umpisa, hindi matakot mag-umpisa, magpatuloy sa laban ng buhay, at laging piliin yung halal na paraan.
Yes, thank you so much. Inshallah.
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 Thank you. Thank you so much. Thank you.